Ano nung napakaingay, mura kayo na mura, bakit? Sino kayo para murahin kami?
Sino ako para abutan nyo ng ano?
O, Diyos ko, eh di huwag kayo sumakay sa public! Huwag kayo sumakay sa public!
Huwag nyo ako kuhanan, didemanda ko kayo.
Ay, sige, demanda mo ako, dedemanda rin kita.
Magagalit ba kayo kung hindi inabot sa jeepney rider yung pamasahe nyo? Kung oo, naku, baka magaya kayo dito kay ate na nag-video at na high blood dito sa nakasakay niyang isang pasahero na hindi inabot sa driver yung pamasahe niya. Eto, panoorin niyo tong trending video na to.
O, kayo ano nung napakaingay, mura kayo na mura, bakit? Sino kayo para murahin kami?
Sino ako para abutan nyo ng ano?
O, Diyos ko, eh di huwag kayo sumakay sa public! Huwag kayo sumakay sa public!
Huwag nyo ako kuhanan, didemanda ko kayo.
Ay, sige, demanda mo ako, dedemanda rin kita, minumura mo ako?
Anong mura?
Mo talaga, minura mo ako ah!
Ikaw ang bulong ng bulong dyan.
Ay, hindi ikaw ang kausap ko, mama ko! Ang bulong ng bulong! Nanay ko ang kausap ko, hindi ikaw!
Sasabihin nyo, sasabihin nyo, umupo ako sa, umupo ako sa unahan.
Nanay ko ang kausap ko, hindi ikaw! Nanay ko ang kausap ko, hindi ikaw ang, hindi ikaw!
Hindi ka nag-aabot.
Iyon naman pala eh. Nag-ano ka ng ano na hindi mo
Kung
O, sige.
naman naiintindihan.
ayaw niyong abutin, huwag kayong umupo sa sumakay sa public!
O, di ba? Di umami ka rin?
Ano umamin?
Mami.
O, di ba kayo nagsabi ayaw
Wala kami sinasabing
Akin, akin na yung
niyong
gano'n.
ano ko, yung bayad ko.
abutin? Kayo ang nagsabi huwag niyong abutin ang bayad.
Hanggang kalinis.
Ayaw niyong abutin. O pag ganyan kung may edad na, huwag naman ganyang sama ng ugali.
So, nag-search ako online ng jeepney etiquette para daw maging smooth yung pagsakay nyo sa mga jeepney, especially kung hindi kayo sanay na sumakay sa jeepney.
Eh, itong dakdak ng dakdak.
And according sa kanila, normal naman daw talaga yung pagpapasapasahan yung pamasahe hanggang makaabot yung bayad mo kay driver.
Sige, kunan mo.
Same goes sa sukli or sa change mo, iaabot ni driver sa pasahero sa likod niya and then ayun, magpapasapasahan talaga yung pera. Unless merong assistant yung jeepney driver na kumukuha talaga ng pamasahe. Usually nasa likod sila ng jeepney or kadalasan nasa harap katabi ng uh, jeepney driver. Sila yung pag-aabutan mo ng bayad. Pero ganoon pa rin, pagpapasapasahan pa rin talaga yung pera bago makaabot sa either doon sa konduktor or uh, sa jeepney driver. Pero sa case dito sa video, makapansin nyo na parang onte lang yung pasahero sa jeepney. Parang nasa likod or nasa likod ng driver si kuyang naka-blue, and then nasa other side, malapit sa pinto, si ateng taga-video. And kapag ganun, medyo awkward na makisuyo ka ng pamasahe mo kasi at some point, kailangan mo pa rin talagang mag-move pa front para iabot yung pamasahe mo kay kuyang naka-blue. Or mas maganda na lang siguro na ikaw na lang yung umusod ng very light sa harap, sa, sa tabi na, sa likod ng driver, para ikaw na mismo yung mag-abot sa, sa bayad mo. Tapos after mo makuha yung pamasahe mo or after mo magbayad, pwede ka nang bumalik sa likod. 'Di ba? Ang simple lang naman. Ako kasi personally, kapag ganito yung, ganito yung scenario sa jeepney, yung dulo sa dulo, tapos ikaw yung nasa other side malapit sa pinto, para talagang nakakahiya na makisuyo. Kasi, so ang ginagawa ko sa mga ganito is ako na lang mismo yung pumupunta malapit sa driver para iabot yung bayad ko. And possible din na si kuyang naka-blue na ayaw mag-abot ng pera or ng bayad kay jeepney driver. Siguro, or pwede din talaga na busy siya sa cellphone niya. Siguro may ka-chat siya or may problem sinosolve habang may kausap sa phone, kaya ayaw niya magpa-estorbo. And dumarating naman talaga tayo sa point na ganyan na busy tayo sa ka-chat natin. And itong bagay na to, umabot siya ng millions of views. Actually, trending siya sa mga social media. And hindi na dapat siya pinalaki dahil kayang-kaya naman siyang isolve. Sobrang dali lang naman mag-abot ng pamasahe or sobrang dali lang naman na ikaw mismo yung pumunta malapit kay kuya driver para ikaw na yung mag-abot ng pamasahe. Kung ayaw iabot, kung ayaw iabot ni kuya naka-blue yung bayad mo, hindi naman niya talaga responsibility na mag-abot ng pamasahe since hindi naman siya konduktor, unless napagkamalan siyang konduktor ni ateng nag-video, kaya ganoon na lang siya na nagalit or na high blood dito sa kay, kay kuyang naka-blue. At dito, ang lesson learned natin dito ay wag uunahin talaga ang init ng ulo dahil dito lumaki lang naman siya dahil na high blood itong si ateng nag-video pa talaga. Inuna niya yung init ng ulo, inuna niya yung bibig niya. Parang according sa video, parang nag-aano siya, bumubulong-bulong siya. Siguro nagpaparinig siya dito sa kay kuyang naka-blue, tapos si kuyang naka-blue naman, naririnig niya si ate na bumubulong-bulong. And na high blood na siya since alam naman sa sarili niya na hindi naman talaga niya res- responsibility yung mag-abot talaga ng bayad. Especially nga na ganitong onti lang yung pasahero. Usually kasi pag madaming nakasakay, madali lang makisuyo ng bayad since pagpapasapasahan lang naman talaga yung bayad hanggang makaabot kay kuya driver. And dito na naman, instant vlogger itong si ateng na high blood kay kuyang naka-blue. At unfortunately, nag-viral nga tong video niya. Pero nag-backslash sa kanya yung ginawa niya since mas maraming kumampi dito sa kay kuyang naka-blue dahil nga sabi ng mga netizens, hindi naman responsibility ni kuyang naka-blue ang mag-abot ng bayad. Kung ayaw niya mag-abot ng bayad, that's fine. Kasi nagbayad din naman siya, pasahero siya. So, labas na siya kung ano yung gustong ipagawa sa kanya ni ate, 'di ba? Parang yung video is hindi na talaga siya kailangan kasi sobrang kasi sobrang simple lang naman itong nangyari pero lumaki na siya ng lumaki. So kayo ba, anong masasabi niyo dito sa video na to? Kampi ba kayo kay ate na nag-video at na high blood kay kuyang naka-blue na ayaw mag-abot ng bayad dahil pasahero din naman siya? Comment down below. And kung nagustuhan niyo itong ganitong topic, make sure naka-follow na kayo or naka-subscribe na kayo sa vlog ko para update kayo sa mga latest happenings. Ayun lang, and thank you so much for watching and stay safe.